Hello everyone! My name is Tanya Angeles Gucon, El Masahista, e-blogger de Barangay Putik, Zamboanga City, and I am totally blind. Welcome to my video. Ang ituturo ko ngayon sa inyo tungkol pa rin sa Talkback. Pero ito ang pinabago. Sundin nyo lang ang madidinig nyo or marinig nyo sa isang cellphone ko para makuha nyo ang eksakto kung papaano maging maganda ang mga cellphone nyo. Ang cellphone ko nga pala ay isang Oppo at isang Talkback. Ganon lahat ang mga cellphone ko, naka-talkback para hindi na po ako mapagod at pwede rin kayo magsalita kapag Google ang salita nyo or Gemini. At lalo na pwede rin kayo dumiretso magsalita sa cellphone kung gusto nyong hanapin yung apps. So ganito ang gawin nyo. Sundin nyo ang ano ang ginagawa ko. Pero kapag sa mga totally blind, blind at low vision, sundin nyo or makinig kayo sa video na ito para maklaro at disente ang inyong mga cellphone. Wait a minute, kapeng mainit, saglit lang po. Wait, wait, wait lang po. Makinig po kayo sa mga sinasabi ng cellphone. So ngayon, dito na ako.
Home.
So na, nasa home. Nasa home po siya. Then, ida-direct ko siya papuntang, i-click ko, double click, at kausapin ko po ang cellphone. Wait a minute. Open Talkback.
Opening Talkback.
So, nagsalita siya. Naging, na-open na siya.
Screen reader.
So, scroll down, scroll right.
Select to speak, naka-on. Talkback, naka-on.
Talkback, naka-on. So, sundin nyo to ha. Buksan, buksan ko ulit para malaman nyo kung ano ang mga naka-turn off. Makinig na lang po kayo sa talkback ko sa lahat ng mga totally blind, blind at low vision. Buksan ko ang talkback.
Kapag naka-on ang Talkback, nagbibigay ito ng paalitang feedback para magamit mo ang iyong device nang hindi tumitingin sa screen. Maaaring maging kapaki-pakinabang ito sa mga taong bulag o malabo ang paningin.
Para mag-navigate gamit ang TalkBack, mag-swipe pa kanan o pakaliwa para magpalipat-lipat sa bawat item. Mag-double tap para i-activate ang isang item. I-drag ang dalawang daliri para mag-scroll. Para i-off ang TalkBack, itap ang switch. Makakakita ka ng berdeng outline. I-double tap ang switch. Sa mensahe ng pagkumpirma, itap ang OK. Pagkatapos ay i-double tap ang OK. TalkBack. TalkBack, magnabiga pataas.
So, tapos, so nagsalita na yung cellphone. So, ngayon, ang dapat natin gawin ay hanapin natin ang mga setting.
Mga setting.
Buksan natin ang settings.
Mga setting ng TalkBack. Bersyon na pito tuldok two tuldok zero tuldok two two zero six nine three zero seven five.
So, scroll, i-scroll ko siya papuntang right at makinig kayo kung anong sasabihin.
Pagsasalita.
So, pagsasalita,
Mga setting ng text-to-speech.
mga setting ng text-to-speech.
Verbosity.
Verbosity. So, papasok ulit tayo sa verbosity para mas klaro, mas disente at masundan nyo kung ano-anong nakalagay doon or anong dapat kailangan gawin. I-turn off ba o i-turn on? So, ang akin kasi lahat naka-turn off. Wait a minute.
Verbosity. Magnabiga pataas.
So, binuksan ko na ang verbosity. So, ngayon, makinig kayo kung ano-ano nasa loob. Basta ang sinasabi ko, lahat ang, ang nakasetting dito is lahat naka-turn off para maging maganda ang salita ng cellphone ko. Scroll right ako.
Verbosity.
Verbosity.
Pumili ng preset, custom.
Pumili. So, walang, uh, pumili ko yung custom. Pero pag i-click mo yan, may makikita dyan maraming, maraming mapipili mo. So, ang pinili ko ay custom.
Mga detalye ng verbosity.
Ang mga detalye ng verbosity, so ganun pa rin yan siya. Walang pa rin pinagbabago. Ganun pa rin nakalagay dyan.
Echo ng keyboard, palaging sabihin ng mga tina-type na key.
So, yan. Kailangan stay put lang yan. Palagi nagsasabi ang keyboard ng key. Kailangan iyan lang ang ilalagay nyo sa talkback nyo. So, ngayon, sundin natin ito.
Bigkasan ang mga hint sa paggamit, hindi binibigkas ang mga pahiwatig sa paggamit kapag naglilipat ng focus ng pagiging na-access, I off.
So, naka-turn off. Narinig nyo, naka-turn off. Ngayon, sunod.
Bigkasan ang list at grid information, hindi binibigkas ang impormasyon ng listahan at grid, I off.
So, naka-turn off. So, sunod ulit.
Bigkasan ang bilang ng item sa listahan na nasa screen, bigkasan lang kapag nagsuscroll ng may galaw, I off.
So, naka-turn off ulit. So, scroll, scroll right ko ulit.
Bigkasan ang uri ng element, hindi binibigkas ang uri ng element para sa mga nakafocus na item, I off.
So, naka-off siya ulit. So, ngayon, sundin natin ang next.
Bigkasan ang mga phonetic na titik, hindi binibigkas ang mga phonetic na titik, I off.
So, ngayon, narinig nyo. So, ngayon, sunod na naman.
Gumamit ng mga pagbabago sa pitch, huwag baguhin ang pitch ng boses kapag nagsasalita, i-off.
So, naka-turn off siya. So, ngayon, hanapin natin ulit ang sunod niya.
Magsalita kapag naka-off ang screen, walang pagsasalitang nagaganap kapag naka-off ang screen, i-off.
So, next ulit,
Miscellaneous.
miscellaneous. So, narinig nyo naman lahat ng mga setting ko doon sa verbosity, lahat naka-turn off. Bakit? Dahil para pagandahin ko ang salita ng talkback. So, dito na tayo sa miscellaneous. Sunod ng miscellaneous ay ito.
Pagkakasunod-sunod ng paglalarawan ng element, pangalan, uri, katayuan.
So, pag i-open mo yan, ikaw bahala kung anong mami-, kung anong pipiliin mo doon. Tapos, i-select mo lang ng okay. Tapos, sunod dito, makinig po kayo.
Bigkasan ang mga element I D, binibigkas ang mga element I D para sa mga button na walang label, i-on.
So, kailangan natin yung level, kailangan natin i-turn on para pagandahin ang cellphone natin. So, ngayon, nalaman nyo na kung paano na maging maganda ang cellphone para walang maraming salita. So, hanggang dito na lang muna ang video ko kasi may narinig na po kayo. Yung first, uh, yung second video ko, ganito pa rin yun. Pero pinaparinig ko ngayon itong cellphone para magsalita para anong dapat yung gawin. Kung sundin nyo ba ang video na ito para pagandahin ang mga cellphone nyo, so much better. Kung ayaw nyo i-turn off, so wala akong magagawa kasi cellphone nyo naman yan. Basta tinuro ko kayo para paano pagandahin ang cellphone sa talkback. So hanggat dito na lang muna ang video ko. Maraming salamat sa pagnonood sa video ko and please don't forget to subscribe and click my notification bell para masundan nyo ang video ko upload. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po. God bless you and have a nice day.